Panoodin natin to mga lods. Ganito lang pala kasimple gumawa ng ano, ng kandila. Tingnan natin mga lods kung paano siya gumawa ng kandila. Ayan o, nilagyan niya lang ng ano. Ano yan? Tila ba yan? Mga lods?
Pre, ano gamit mong SIM? Ano gamit mo SIM?
Smart.
Na, nag-only data ka? Sa akin, walang only data. Kakabili ko lang.
Ayan lang, nilagyan niya lang mga lods oh. Lagyan niya lang ng tubig. Ayan oh, nilagyan lang ng tubig mga lods oh. Lagyan ng tubig, tapos pinatigas lang. Pinatigas lang niya. Pinatigas na yun, kinakain dyan ng mga lods oh. Tignan natin kung anong kanyan. Kung nabuo ba. Ayun oh. Oh. Di ba mga lods, bilis. Saglit lang oh. Oh. Simple lang yan gawin yung kandila. Ah, yung nilagay niya palang pinakatila, yung pala yung pinakakwan niya, mitsa. Nilagay niya kanina. Ayan oh, yung tila na yan oh. Yung pala yung mga yung pinakamitsa niya, lods. Oh, di ba? Ang galing din ng idea ni Kuya. Simpleng-simple lang gawin yung kandila, mga lods. Oh. Ayan, ang puputulin niya. Oh, yun, yung mitsa lang pala yun, yung kan kanina, mga lods. Oh. Ayun pa, oh. Binuksan niya pa yung isa. Simple lang, kaya magagawa ng kandila, mga lods. Simple lang, oh. Ayan lang, oh. May idea na kayo. Hmm. Homemade lang siya. Ayan lang, ganyan lang kasimple gumawa pala ng kandila, mga lods.
Pwede. May ganyan ka lang sa bahay mo. May hulmahan ka lang ganyan. May basta may hulmahan ka lang palang ganyan, oh. Oh, ayan na mga lods, oh. Ikakarton niya na. Oh, ilalagay niya na sa karton. Siyempre, para ma-deliver niya na. Oh, ayan, oh. Diba mga lods, simpleng-simple lang gumawa ng kandila. Oh, kaya may mga may idea na kayo mga lods, simple lang. Ayan, oh, ilalagay niya na, oh. Kakarton niya na. Oh. Oh. Hindi nang i-deliver yan mga lods. At tiyakan din. Magaling din to si kuya. Ayos. Yun lang mga idol. Thank you for watching.